Hoy, mga mahilig sa fashion at lifestyle. Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong go-to channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong influencer at celebrity. Ngayon, sumisid tayo sa kaakit-akit na kasal ng Thai TikTok sensation na si Aon Somrutai at celebrity surgeon na si Dr. Nopparat Rattanawaraha. Mula sa nakamamanghang lugar hanggang sa pagbabago ng damit ni Aon, ang kasal na ito ay isang fairy tale. Tingnan natin ang lahat ng mga detalye. Noong Pebrero 15, 2025, isang araw lamang pagkatapos ng Araw ng Mga Puso, sina Aon Somrutai at Dr. Nopparat Rattanawaraha ay nagpakasal sa isang marangyang seremonya sa The Ritz-Carlton sa Bangkok. Ang venue ay ginawang isang panaginip na paraiso, kumpleto sa eleganteng palamuti at nakamamanghang floral arrangement. Ito ang perpektong setting para sa kanilang espesyal na araw. Lubos na nagniningning si Aon habang naglalakad sa pasilyo, ang kanyang mukha ay kumikinang sa kaligayahan. Ang mag-asawa ay nagpapalitan ng taos-pusong panata na napapaligiran ng kanilang pinakamalapit na pamilya at mga kaibigan. Ito ay isang sandali na puno ng pagmamahal, kagalakan, at isang dampi ng kahali-halina. Tapat sa kanyang reputasyon sa fashionista, si Aon ay hindi nagkaroon ng isa, hindi dalawa, ngunit anim na pagbabago ng damit sa panahon ng kasal. Nagsimula siya sa isang tradisyonal na Thai na kasuotan sa kasal, na nagpapakita ng kanyang kultural na mga ugat at kagandahan. Nang maglaon, natigilan siya sa isang nakamamanghang gown na idinisenyo ng Lebanese fashion icon na si Zuhair Murad. Ang bawat outfit ay mas kaakit-akit kaysa sa nakaraan, na iniwan ang mga bisita sa pagkamangha. Ang Zuhair Murad gown ay isang showstopper na nagtatampok ng masalimuot na mga detalye at isang silweta na perpektong nagpatingkad sa kagandahan ni Aon. Ito ang epitome ng karangyaan at pagiging sopistikado na nagmukhang isang tunay na reyna sa kanyang espesyal na araw. Ang paglalakbay ng mag-asawa sa altar ay nagsimula sa isang romantikong proposal noong Oktubre 2024. Sa panahon ng kanilang bakasyon sa New Zealand, binanggit ni Nopparat ang tanong sa ibabaw ng bundok na nababalutan ng nyebe. Ang pinakamagandang bahagi. Iniulat na si Aon mismo ang nagpalipad ng helicopter sa summit na nagdagdag ng adventurous na twist sa kanilang love story. Ang proposal ay walang kulang sa mahiwagang, na may snow na backdrop at taos-pusong emosyon na ginagawa itong isang sandali upang matandaan. Ang engagement ring ni Aon, isang kumikinang na simbolo ng kanilang pagmamahalan, ay naging instant hit sa social media. Hindi nakuha ng mga tagahanga ang kasal ni Aon, binabaha ang social media ng mga mensahe ng pagbati. Isang fan ang sumulat, "Ito ang pinakakaakit-akit na kasal na nakita ko." Dagdag pa ng isa, "Aon is living every girl's dream."
Ang kasal ay umakit din ng ilang celebrity at influencers, kaya isa ito sa pinakapinag-uusapang mga kaganapan sa taon. Kung nahuhumaling ka sa kasal ni Aon Somrutai tulad namin, huwag kalimutang i-click ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa mahilig sa fashion at lifestyle, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang update sa iyong mga paboritong influencer. Ipaalam sa amin sa mga komento, alin sa mga wedding outfits ni Aon ang paborito mo. Itinatampok ng video na ito ang glamour at romance ng kasal ni Aon Somrutai, na ginagawa itong perpekto para sa iyong Celeb Buzz Philippines channel.